Ato ang schedule for the committee hearing. Lisod karajaw makuha ng slot gyud for committee hearing, but we praise God gyud and highly favored gyud ang lungsod sa Claver kay sa junan ka pinakaulahi na magud ta na bill kung inyo ang lantawon, last na ta nagpasa for that, pero kita ang ikaduha na tagatagan higayon ng committee hearing. So the schedule itself is very challenging kay kaduha ini na kansela, na reschedule because may bagyo, may mga meetings ang ato ang mga congressman, especially the committee chair, Honorable Sagarbarria. So, una jaon ang challenge ka is ang schedule ng ato ang mga congressman. And ikaduha, amo ra gyapon ang ilang schedule for the Senate kay ato man lagi hapit na man gud ang eleksyon. So kumbaga pitsido kita sa oras, no. So kanang isa ato ginalantaw na challenge kung ang pag-committee hearing, ang pag-accommodate sa atoa sa sunod na level. Kay okay ra kung sa Congress human na ta ang istorya, no, duol na tana, but there's still the Senate na kailangan may plenary pa, may committee hearing pa na pagabuhaton after that, mag third and final reading sa Senate bago pa ang bill in converting the municipality of Claver to become the city, second city, second component city in the province of Surigao del Norte, adisir pa permahan ni President Bongbong Marcos. So medyo tedious pa pero promising kaayo kay tungod naa na tay mga nasugdan o mga nahimo.